C M N News. C M N Live Nationwide.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas ug mayong adlaw mga taga Mindanao. Sampung kaso ang isinampa ng P N P Surigao City laban sa grupong Federal Tribal Government of the Philippines or ang F T G P na kinabibilangan ng kasong malicious mischief, alarm and scandal, grave coercion, usurpation of authority, violation of COMELEC Resolution one one six zero seven, physical injury, serious illegal detention, grave threats, cyber libel at ang multiple violations of cybercrime law. Magugunita na nitong nagdaang Enero twenty-four alas otso ng umaga, nagtayo ng illegal checkpoint ang F T G P sa Maharlika Road, Purok singko, Barangay Sabang, Surigao City, kasunod ang isinagawang pagpadlak sa mga commercial establishments sa di umano'y nabigong magbayad ng buwis ang mga ito sa naturang tribal group sa kabila na ang kanilang negosyo ay nasa loob ng kanilang ancestral lands. Samantala, nagpahayag naman ang N C I P or ang National Commission on Indigenous Peoples Caraga na hindi narehistro ang F T G P sa I C C or ang Indigenous Cultural Communities sa rehiyon at walang tala na isa silang I P O or Indigenous Peoples Organization sa naturang ahensya. Hindi naman natinag ang pangasiwaan ng R P N D X K S Surigao City sa mga banta ng grupong F T G P. Kinumpirma ng pangasiwaan ang pagbabanta ng mga taga-F T G P na kung matatandaan, early bird ang news team ng R P N na nag-cover sa Enero twenty-four, twenty twenty-five alas otso ng umaga sa ginawang pagtayo ng illegal checkpoint sa Maharlika Road, Purok singko, Barangay Sabang, Surigao City, kasunod ang ginawang pagpadlak ng mga commercial establishment sa lugar. Ang R P N ang unang nakarating sa naturang lugar, kaya sila rin ang pinagbabantaan, that threat in particular. Well, Ramos, si Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.